Si Mateo ay isang 28 taong gulang na binata na nagtrabaho sa construction. Ang kanyang buhay ay mahirap at walang pagbabago, na minarkahan ng mahaba, nakakapagod na mga pagbabago sa ilalim ng nakakapasong araw. Mula sa isang hindi maayos na pamilya na hindi kailanman nagbigay sa kanya ng ligtas at mapagmahal na kapaligiran, lumaki siyang hindi naniniwala sa konsepto ng pamilya. Para kay Mateo, lahat ng pamilya ay kasing problema niya, kaya nagpasya siyang hindi na siya mag-aasawa o magkakaanak. Sa maliit na propesyonal na kwalipikasyon, ang kanyang mga opsyon sa trabaho ay limitado. Sa kaunting pera, tumira si Mateo sa isang maliit na inuupahang silid sa isang rundown na gusali sa labas ng lungsod. Ang apartment ay may mga nagbabalat na dingding, tumagas sa kisam, at isang maliit na bintana na halos hindi pumapasok ang sikat ng araw. Ang mga kasangkapan ay kalat-kalat, isa lamang kama, isang lumang wardrobe, at isang pansamantalang mesa na nagsisilbing mesa. Pakiramdam ni Mateo ay nakulong sa isang buhay na walang pag-asa, hindi makakita ng mga dahilan para sumulong. Ang pagdurog na gawain ay kinakain niya araw-araw. Siya ay gumising ng maaga, sumasakay sa masikip na subway patungo sa lugar ng konstruksyon, at gumugugol ng maraming oras sa pagdadala ng mabibigat na materyales at kagamitan sa pagpapatakbo. Sa pagtatapos ng araw, pagod na pagod, babalik siya sa kanyang nag-iisang silid upang makahanap ng kaunting kapayapaan sa gitna ng kaguluhan sa kanyang isipan. Si Mateo ay pumupunta sa malapit na parke at umupo sa harap ng isang lawa. Lagi siyang may dalang kapirasong tinapay para pakainin ang mga itik na payapa na lumangoy sa tubig. Ito ang kanyang munting ritual araw-araw. Pagkatapos ng kanyang shift sa trabaho, upo siya sa pagod na kahoy na bangkong iyon at mananatili doon ng maraming oras, pinapanood ang paglubog ng araw na nagmumuni-muni sa lawa habang naghahagis ng mga mumo sa mga itik. Sa mga sandaling iyon ng katahimikan, naalis na ni Mateo ang kanyang isipan at bahagyang naalis sa kanyang mga problema. Isang hapon, pauwi pagkatapos ng kanyang shift, huminto si Mateo sa isang maliit na palengke para bumili ng gatas. Ang clerk, isang palakaibigang matandang ginoo na kilala na siya bilang regular na customer, ay tuwang-tuwang nagkomento, "Hoy Mateo, hindi ka ba tataya sa loto? Nakita mo ba ang halaga ng milyong dolyar na premyo?" "Hindi ko karaniwang ginagastos ang aking maliit na pera para doon," sagot ni Mateo, binabayaran ang gatas at umalis. Ngunit habang naglalakad siya patungo sa kanyang bahay, paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang halaga ng premyong iyon. Kung paanong ang halagang iyon ay ganap na magbabago sa kanyang buhay, na magbibigay sa kanya ng mga bagong pananaw at posibilidad. Marahil ito na ang pagkakataon para baguhin ng tadhana ang kanyang kapalaran. Nagpasya siyang tumalikod at tumaya, bumili ng tiket sa lottery sa unang pagkakataon sa kanyang buhay.
Sa buong linggo, ipinagpatuloy ni Mateo ang kanyang karaniwang gawain. Siya ay gumising ng maaga sa kanyang masikip at lumang silid, sumasakay sa masikip na subway papunta sa trabaho, magpapalipas ng araw sa construction site, at sa gabi ay kumakain ng delatang pagkain bago matulog. Ang tiket sa lottery ay nakalimutan sa bulsa ng isang pares ng pantalon. Noong Sabado, nag-overtime si Mateo. Umuwi siya sa bahay na pagod na pagod na halos hindi niya nagawang maligo bago bumagsak sa kama, nakatulog sa natitirang araw at gabi. Nang magising siya noong Linggo ng umaga, nag-ayos siya ng mga damit para sa paglalaba, at habang sinusuri niya ang bulsa ng pantalon, nakita niya ang tiket sa lottery ng taya na inilagay niya ilang araw na ang nakakaraan. Nang walang labis na pananabik, nagpasya siyang suriin ang mga iginuhit na numero sa pahayagan. Sa kanyang lubos na pagkagulat, nalaman niyang natugma niya ang lahat ng mga numero. Siya ang big winner ng Millionaire Prize. Nabigla si Mateo, binasa muli ang mga numero ng ilang beses upang makasigurado. Nang tuluyan na itong bumagsak, hindi niya napigilan ang kanyang emosyon. Sumigaw siya, tumalon, at umiyak sa tuwa. Hindi nagtagal, nalaman ng mga kapitbahay at kakilala ang balita, ang tahimik at malungkot na binata mula sa ikatlong palapag ay naging milyonaryo sa magdamag. Sa kanyang mga unang araw bilang isang bagong mayaman, si Mateo ay nagpakasawa sa lahat ng karangyaan na lagi niyang pinapangarap. Bumili siya ng isang malaking mansyon sa isang high-end gated community, kumpleto sa pool, UN, at kahit isang pribadong sinehan. Kumuha siya ng imported na sports car at nirevamp ang kanyang buong wardrobe ng mga designer na damit. Upang ipagdiwang, nagsagawa siya ng isang malaking salo-salo sa kanyang bagong tahanan na may kasamang catering, isang bukas na bar, at live na musika. Ang dating isang monotonous na buhay ay naging patuloy na kaguluhan. Ang mansyon ay palaging puno ng mga luma at bagong kaibigan. Biglang sumulpot ang malalayong mga pinsan at tiyuhin na halos hindi kilala ni Mateo na gustong humabol. Nais ng lahat na maging malapit sa bagong milyonaryo, tinatamasa ang mga perks. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga radikal na pagbabago sa kanyang buhay, may bumabagabag pa rin kay Mateo. Nang magising siya sa umaga sa kanyang napakalaking king-sized na kama, nakaramdam pa rin siya ng hindi maipaliwanag na kawalan. Nakahiga siya doon, nakatitig sa kisame, iniisip kung ano ang maaaring mali. Kung tutuusin, ngayon ay may pera na siyang pambili ng kahit anong gusto niya. Kaya bakit hindi siya lubusang masaya? Sa isang maaraw na umaga ng linggo, nagising si Mateo at nakitang nagkakagulo na ang kanyang mansyon. May mga tao sa pool, ang iba sa kusina ay kumakain ng lahat mula sa kanyang refrigerator, at malakas na musika ang umalingawngaw sa mga silid. Ito ang mga taong halos hindi niya kilala, ngunit ngayon ay sinasabing matalik niyang kaibigan. Nang makaramdam ng pagkahilo sa lahat ng kaguluhan, nagpasya si Mateo na umalis upang makapag-isip sandali.
Kinuha niya ang susi ng kanyang sasakyan at umalis, at walang nakapansin sa kanyang pagkawala. Nang walang malinaw na patutunguhan, naiparada niya ang kanyang pulang sports car sa harap ng parke na dati niyang pinupuntahan araw-araw pagkatapos ng trabaho. Saglit siyang nag-alinlangan, ngunit nagpasya siyang maglakad papunta sa bench sa harap ng lawa na lagi niyang inuupuan. Laking gulat niya, may isang batang lalaki na nakaupo doon. Ang batang lalaki ay mukhang 6 na taong gulang at nakasuot ng simple at medyo pagod na damit. Hindi sigurado si Mateo kung dapat siyang lumapit, ngunit napagtanto niyang may sapat na espasyo sa bench para sa kanilang dalawa. Tahimik siyang umupo at nagsimulang maghagis ng mga piraso ng tinapay sa mga itik gaya ng nakasanayan niyang gawin. "Maaari ko rin bang ihagis ng tinapay ang mga itik?" nahihiyang tanong ng bata. Si Mateo, na umaasang manatili doon sa katahimikan, ay nagpakawala ng isang nagbitiw na buntong hininga, ngunit sa huli ay nagpaubaya siya at nag-abot ng isang piraso ng tinapay para sa bata upang pakainin din ang mga ibon. Nanatili roon ang dalawa sa katahimikan ng ilang minuto, nakatingin lang sa mga itik at naghahagis ng mga mumo sa tubig. Naintriga si Mateo nang mapansin na tila nag-iisa ang bata sa parke. Luminga-linga siya sa paligid ngunit wala siyang nakitang matanda sa malapit. "Nasaan ang iyong mga magulang, anak?" tanong ni Mateo na binasag ang katahimikan. Nagkibit balikat ang bata. "Well, hindi ko sila kilala. Nakatira ako sa isang foster home na malapit, ngunit maraming iba pang mga bata doon, at hindi nila napapansin kapag lumabas ako. Alam mo, hindi ako mahilig nakatira doon. Ang mga matatandang bata ay binubuli ang mga nakababata, at ang mga matatanda ay walang ginagawa, ngunit sa palagay ko ay mas mabuti ito kaysa sa mga ampunan na aking napagdaanan." Mas pinagmasdan ni Mateo ang batang gutay-gutay na damit at mahaba at gusot ang buhok. Nakita niya ang kanyang sarili sa batang iyon, siya rin ay lumaki sa isang pabaya na tahanan ng walang pag-aalaga at atensyon na nararapat sa isang bata. "Ano ang pangalan mo, bata? Gusto mo bang sumabay sa akin ng almusal?" alok ni Mateo, nakaramdam siya ng biglaang pagnanais na tulungan ang bata. Nagningning ang mga mata ng bata. "Ang pangalan ko ay Gabriel. Maaari ba akong magkaroon ng gatas at pancake?" excited niyang tanong. Ngumiti si Mateo at sinabing pwede siyang umorder ng kahit anong gusto niya. Humanga si Gabriel sa sports car ni Mateo. Pumunta ang dalawa sa malapit na kainan, kung saan nag-almusal ang bata na may kasamang pancake, itlog, bacon, at isang malaking baso ng gatas. Habang sila ay kumakain, kinausap ni Mateo si Gabriel at napansin niya na, sa kabila ng lahat ng paghihirap, ang bata ay masaya at puno ng mga pangarap. Dinala siya ng kanyang isip bata sa mga kamangha-manghang senaryo. Nagsalita siya tungkol sa pagiging isang astronaut, paglalakbay sa mundo, at pagmamay-ari ng isang sakahan na puno ng mga hayop. Napatingin si Mateo sa batang iyon ng may paghanga. Nakatutuwang makita ang isang taong nangangarap ng isang magandang kinabukasan nang siya mismo ay nakaramdam lamang ng kawalan.
Ngunit saglit, kausap si Gabriel, naramdaman ni Mateo na may dahilan para managinip muli. Pagkatapos mag-almusal, ibinalik ni Mateo si Gabriel sa pansamantalang tahanan na kanyang tinitirhan. Isa itong luma at hindi maayos na townhouse na may ilang bata na naglalaro sa bakuran. Nagpaalam si Mateo sa bata at tumungo sa kanyang mansyon. Pagdating sa bahay, nandoon ang lahat ng mga kaibigan na hindi man lang napansin ang kanyang pagkawala noong umaga. Kinabukasan at sa mga sumunod na araw, nagpatuloy si Mateo sa pagbabalik sa parkeng iyon. Laging nandoon si Gabriel, nakaupo sa isang bench. "Hi, Mateo. I'm glad you're here. Maglalaro ba tayo ng soccer?" Tuwang-tuwang sabi ng bata nang makita siyang dumating. Ang oras na kasama niya si Gabriel ang naging highlight ng araw para kay Mateo. Naglaro sila, kumain ng magkasama, at nagkwentuhan tungkol sa lahat. Dinala siya ni Mateo upang maglaro sa pool sa kanyang mansyon, bumili ng ice cream, at nanood ng sine. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, nadama ni Mateo ang tunay na saya at kasiyahan. Isang araw, dumating si Mateo sa parke at umupo para pakainin ang mga itik gaya ng dati. Naghintay siya, ngunit hindi nagpakita si Gabriel. Aalis na sana siya nang sa wakas ay nakita niyang papalapit na ang bata. Gayunpaman, may kakaiba. Si Gabriel ay may black eye at mukhang malungkot. "Anong nangyari, Gabriel?" nag-aalalang tanong ni Mateo. "Isang nakatatandang lalaki na nakatira doon sa bahay ang bumuhat sa akin," paliwanag ni Gabriel, na mukhang nalungkot. "Sabi ng social worker baka kailangan kong lumipat ng bahay." Nakaramdam ng kirot sa puso si Mateo nang makita ang sugatang bata. Sa sandaling iyon, gusto niyang ilayo siya doon para alagaan at protektahan siya. Ngunit alam niyang hindi ito magiging ganoon kasimple. "Gabriel, sabi ng isang lalaking nakilala ko ay may magandang negosyo siyang pag-invest at kasama ko siya sa paglalakbay ngayon. Kung nandito ka pa sa pagbalik ko, ipinapangako ko na ampon kita," Mateo sabi, nagpaalam sa bata. Ang hindi alam ni Mateo ay isa pala talagang scammer ang inaakalang kaibigang ito na nagmumungkahi ng magandang investment. Sa kanyang pagiging musmos at hindi lubos na nauunawaan ang kanyang pinipirmahan, si Mateo ay nalinlang. Ang paglalakbay sa negosyo ay naging isang malaking bitag. Makalipas ang ilang linggo, nawala kay Mateo ang kanyang mansyon, ang kanyang sports car, at isang magandang bahagi ng premyo sa lottery na kanyang napanalunan. Ang natitira na lang niya ay sapat na para makabili ng maliit at simpleng bahay. Labis na nadismaya si Mateo sa kanyang sarili dahil sa pagiging walang muwang. Ngayon nag-iisa, wala ang lahat ng mga pekeng kaibigan mula noon, nakaramdam siya ng hiya at pagkawala. Nagpasya siyang pumunta sa nag-iisang lugar kung saan siya laging nakakatagpo ng kapayapaan at taos-pusong samahan, ang parke. Nakaupo sa bench habang naghahagis ng pagkain sa mga itik, nakita ni Mateo si Gabriel na papalapit. Napangiti ang bata nang makilala siya, ngunit hindi nagtagal ay napagtanto niyang may kakaiba.
Sa simpleng salita, ipinaliwanag ni Mateo kay Gabriel na nawala lahat ng pera niya. "I have nothing more to offer you, Gabriel. I'm sorry. Wala na akong bahay na yon na may pool o ganoon kabilis na sasakyan. Wala na akong maibibigay sa iyo," malungkot na sabi ni Mateo. Tumingin si Gabriel kay Mateo gamit ang kanyang inosenteng mga mata at sinabing, "Ngunit hindi iyon ang pinaka-cool na bagay. Maaari pa ba tayong maglaro ng soccer sa parke at pakainin ang mga itik ng magkasama?" Naramdaman ni Mateo na napuno ng emosyon ang kanyang puso. "Gabriel, kaya pa natin yan," nakangiti niyang sagot. "Kung gayon ang aming buhay ay magiging napaka-cool," bulalas ng bata sabay yakap kay Mateo. Sa sandaling iyon, sa wakas ay naunawaan ni Mateo na hindi kailanman pera ang pumupuno sa kahungkagan na kanyang nararamdaman. Noong kasama niya si Gabriel ay totoong masaya at nasiyahan siya. Sa pag-iisip tungkol sa hinaharap kasama ang mapangarapin na batang iyon na si Mateo ay nanumbalik ng pag-asa at nagsimulang mangarap muli. Kahit na may limitadong mapagkukunan ng pananalapi, nagpasya si Mateo na sumulong sa pag-ampon kay Gabriel. Mahaba at burokratiko ang proseso, ngunit determinado si Mateo. Nakahanap siya ng bagong trabaho at ginawa ang lahat ng kinakailangang pagsasaayos para tanggapin ang bata. Sa wakas, pagkatapos ng ilang buwang paghihintay, opisyal na naging anak ni Mateo si Gabriel. Ang dalawa ay bumuo ng isang maliit na pamilya, ngunit isang puno ng pagmamahal at pagsasama. Natuklasan muli ni Mateo ang saya sa mga simpleng bagay, paglalaro sa parke, mga kwento bago matulog, mainit na yakap. Nagdala si Gabriel ng liwanag at layunin sa buhay ni Mateo. Ngayon may dahilan para gumising tuwing umaga. Ang batang lalaki ay lumaking masaya at malusog, napapaligiran ng pangangalaga at atensyon. Sinikap ni Mateo na maging ama na hindi niya kailanman naging naroroon at mapagmahal. Lumipas ang mga taon, at nakita ni Mateo si Gabriel na naging isang matalino at determinadong binata. Nakamit ng dreamer boy ang marami sa kanyang mga layunin. Nagtapos siya ng kolehiyo, naglakbay sa mundo, at nakahanap ng propesyon na gusto niya. Hindi maipagmamalaki ni Mateo. Tuwing linggo ng hapon, tinupad pa rin ng mag-ama ang pagpunta sa parke para pakainin ang mga itik. Nakaupo sa parehong kahoy na bangkong iyon, masayang naalala nila ang araw na nagkita sila roon. Tahimik na nagpasalamat si Mateo sa tadhana sa paglagay kay Gabriel sa kanyang landas. Ang kaswal na pagkikitang iyon ay nagpabago sa kanilang buhay magpakailanman. Sa wakas ay natagpuan na ni Mateo ang kanyang lugar sa mundo, sa tabi ng anak na ipinagkaloob sa kanya ng tadhana. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula 1 hanggang 5 upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!